Yan, nagkating ako ng kalamansi, itinanim ko dito. Oh, yan. Yan oh, may mga bunga na oh. Yung kinating ko oh. Yan, buhay na. Oh. Nung isang araw ko tinanim yan. Yan, yung kalamansi yan. Buhay na. Hmm, yan. Tapos yung mga pato kinulong ko rin dito. Yan oh. Yan oh, yan oh, malalaki na rin oh. Yan. Kasama ng mga aso. Ang ingay-ingay itong asong ito. Oh. Yan, ang ingay yan oh. Masyadong maingay yan oh. Yan oh, maingay. Ay, mga aso. Oh. Yan. Mga aso kasama ng mga patong pinalaki ko. Yan. Yan, lalaki na. Oh.